Magandang hapon po mga kapatid. Ayan po, matapos ang ilang araw ng pag-ulan, nagpakitang muli ang haring araw. Maghapon po siyang mainit ngayon. Marami kaming napatuyong mga damit. Ayan po, iyan na lang ang natitira. Sinampay namin. Yung iba ho, pinumpo na. Kaya bukas, pwede na naman po kaming maglaba. Sana ganito rin ang init bukas. Ayan po, napakaliwalas ng langit, kalangitan. Napakalinaw. Diyan po kami nagsasampay. Ayan. Ayan, pati ang mga puno. Ang ganda ng kanyang pagsasayaw. Ang aking bayabas ay nakalbo. Gawa ng natumba po siya, hindi na namin maitayo. Ginawa ko, tinanggal ko yung mga dahon para maitayo. Sana po bukas ganito rin. Ganito rin kainit para makapaglaban ng marami, kapag patuyo. Napakaaliwalas ngayon ng panahon. Pati ang buwan kitang-kita.
Ayan po mga kapatid, maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Ganito po ngayon ang kalagayan dito sa aming lugar, Barangay Commonwealth, Quezon City. Thank you po. Bye-bye.